Ayan, good morning po mga mamsi ko, mga mars. Maliligo po ako sa ulan. Hanggang napakalakas ng ulan at ipapakita ko po sa inyo yung ano po, yung kung ano po makikita ko sa labas. Ayan, tapos ano, meron ako ditong bota. Ayan, meron akong bota kasi ano, mahirap na yung, ay! Diba? Bumabagsak sa akin yung ano, yung malakas na ano, ulan na. Nabigla ako, ayan, ayan, may bota ako, tapos ano, lalagyan ko to ng plastic kasi mahirap na pagka, ano, pagka walang plastic kasi ano, pero malinis to. Bagong bili to, first time gagamitin. Ayan, medyo malaki to kasi ano, kasi yung ano, yung bang kasya sa akin, may konting